Today, isi-share ko sa inyo kung paano nga ba tayo na-charge ng Maynilad ng almost 7,000 pesos dahil sa nag-leak na tubig ng isa sa mga tenant natin. Guys, ang rules kasi ng Maynilad is ganito. So, ang leak is nangyari bago dumating sa metro nyo. So, kung may metro kayo ng tubig, no, kunyari, Team Metro, bago dumating doon at nag-leak na doon, si Maynilad yung sagot sa pagpaparepair nun or mga damage or gastos or kung ano may nawala doon. Pero pag yung leak naman na nangyari is after the metro, kayo yung charge doon. So, ano nga ba yung nangyari? So, few months ago, tumawag sa atin yung tenant natin. Sabi niya sa atin, may problema daw doon sa billing niya. Sobrang laki daw ng tubig. Yung bill ng tubig niya, edi chinek natin, sobrang taas, almost 7,000. Upon checking, sobrang bilis nung ikot ng metro ng tubig niya kahit wala namang gumagamit nito, nakapatay lahat. Upon checking and diagnosis ng ating plumber, nalaman niya and na-found out niya na yung problem pala is dun sa flush ng inodoro. Pero walang sign, guys. Promise, first time ko na-experience yun na may leak, may ganun palang leak na walang sign talaga. Wala kang marinig na kahit ano. Tulad ng ibang leak, no? Psst, may mga ganun to, no? Kumakalabog pa yung ano, yung mismong tubo, pero doon talaga totally wala. Kaya nagulat din kami. So, to be fair with the tenant, no? Kami na sumagot nung ano, nung problema doon. Kasi yun yung sinasabi ko sa iba na hindi naman tayo charge and charge lang. We take responsibility kung may problem din sa side natin. Tulad sa atin, no, defective pala yung ano, yung flush system na doon. So kung may problema yung flush system, hindi natin pinaayos, hindi natin chinek, wala tayong preventive maintenance doon. So mangyayari talaga yun. So ang ginawa namin paraan dyan is kumuha kami ng monitoring every 2 weeks to 3 to 4 weeks, ganyan. Is chinecheck namin, no, yung mga tubo tsaka yung mga bawat tenant kung may leak nga sa kanila. At ginagawa namin yung random test na yun para hindi na maulit yung same incident. At bukod pa dyan, every 6 months to 1 year is magpapatawag kami ng plumber ulit to check, no, overall, yung professional talaga, to check everything, no, na tungkol sa tubo, plumbing issues, kung may mga dapat bang i-repair or mga dapat i-upgrade para maiwasan yung mga mas malalalang problema. Imagine kung nakalimutan mo yun ng 2 to 3 months, kung wala nakakita, no, o kaya wala nag-rent doon, tapos dumarating lang yung bill, edi yari ka. Pero on the other hand, kinausap din namin yung mga tenant, no, na sa mga contract, na check din nila yung kanilang metro. Kasi sa amin, sa side namin, no, gumagawa na kami ng preventive maintenance, no. No, sinama na lang namin sa contract na dapat din nila i-check yon. Even yung mga wire, no. Baka mamaya, eh, puputok-putok na yung wire, eh, hindi nyo pa sinasabi kasi kami sagot doon. Tapos pag nagkasunog, kami sisisihin. Siyempre, kayo rin, even natira doon, kasama nga sa contract is kailangan nyo protektahan yung property. Pwedeng mag-lead, no, sa isang sunog or sakuna.